Ang daming pagkain guys, mga daming isda. Tapos na kumain ang mga amo kasi every Friday guys, ganito sila mag salo-salo mga kapatid. Yung ang laki ng plangganita ang ilagay ng kanin. Da, maraming mga isda. Iba-iba yung isda, iba-ibang pagluto. Mara, mayroon ding ano, crab, mayroong pasayan. Ngayon, katapos naman sila kumain, kumuha kami. Kami mga katulong, kumuha din kami ng pagkain namin. May mga soft drinks din. Iba-iba din ang mga iba-iba din ang mga isda. Iba-ibang klaseng isda ang ilagay sa ibaba. Ayun na guys, oh. Um, may pasayan, may isda, may may pinirito nga yun, oh, pinirito nga crab na gigiling. Yun na, kumain na kami guys. Ah, ganito, ganito sa Middle East pag ang amo gusto mag salo-salo ang pamilya. Ang daming pagkain. Yan guys. So, thank you sa inyo guys. Thank you for watching. Thank you. Thank you, thank you for watching.